So ayan guys, magandang hapon. Time check, alas 3 at magluluto tayo ng pananghalian pa lang. Ito. Ayan. Ito yung mga sangkap natin. Ito, sibuyas. Lagyan natin doon sa ilalim. Yung lulutuin natin guys is paksiw. Tapos luya. Ito. Ayan, luya. Tapos bawang. Ito, bawang. Ayan. Bawang. Tapos lagay na natin yung isda. Labas natin yung isda dito. Ito, nilinis ko na to kanina. Ayan. O, isda. Ayan, lagay natin yung isda. Nandun na sa ilalim yung ano, yung rekado. Ayan, 6 na piraso to guys. Ayan. Ayan. Tapos, ayan na. Tapos, hiwa-hiwain naman natin itong ating pangsangkap. Ito guys, oh. Haluan natin ng ampalaya. Ayan. Ayan, hinugasan ko na to, kaya diretso na natin doon. Ayan. Sarap to guys, yung ampalaya sa paksiw. Tapos talong. Ayan. Lagyan din natin ng talong. Ayan. Lagyan din natin ng paganito para ano. Tapos pag inihiwa-hiwa nyo guys, tingnan nyo kung malinis, kung merong bang uod-uod dyan para ano. So ayan guys, natakpan na yung isda. Diba? Ayan yung isda sa ilalim. Oh. Oh, ayan. Tapos, ang gagawin natin, ayan, wala lang tayong paminta. Lagyan natin ng Siyempre, asin. Ayan, yan. Iodized salt. Ayan, lagyan natin ng iodized salt. Medyo tapangan natin kasi mas masarap yung matapang ang asin. Ayan. Lagyan natin ng Magic Sarap. Ito, ito. Yung sa loob niyan. Ayan, medyo naparami yata. Lagyan natin suka. Ayan. Datu Puti. Ayan. Suka. Ay, naparami. Ah, wala na, ubos na. Ayan. So, ayan, antayin natin yung sunod na kabanata. Salang na natin. Ayan, ready na ang ating paksiw. Kainan na. So, ayan na yung paksiw na bangus, guys. Malapit na maluto yung gulay. Lagyan, ganito yung ginagawa ko dyan. Lalagyan ko yan ng mantika, guys. Ayan, oh. Pag maluluto na siya, lagyan ko ng mantika para masarap. Ayan, oh. Lagyan natin mantika. Oops, tama na. Ayan. Diba? Maya konti, kainan na. Ayan, ready na ang ating paksiw. Kainan na.